Bagong trailer ng Pepsi Paloma movie, wala na ang pangalan ni Vic Sotto. Salitang The Rapists, tinanggal na rin.
Para sa aking balitang showbiz, naglabas ng bagong trailer ang controversial na direktor na si Darryl Yap ng kanyang pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Inilabas ito ng direktor sa Facebook page na Vince Sentiments. Mas mahaba ang bagong trailer kaysa sa controversial na unang inilabas na trailer kung saan binanggit ang pangalan ni Vic Sotto bilang isa sa mga rapist ng 15 years old na sexy star. Sa bagong trailer, hindi na binanggit ang pangalan ni Vic Sotto at tinanggal na rin ang mga salitang The Rapist kung saan pangalan na lamang na Pepsi Paloma ang nakalagay. Mas marami na rin karakter ang ipinakita sa nasabing trailer, ngunit sa mga ipinakitang karakter, lutang na lutang ang akting ni Mon Confiado na gumaganap sa role na baklang manager ni Pepsi na pinagbibidahan ng teen star na si Red Bustamante. Sa caption ng nasabing trailer, mababasa dito ang The Trailer of the Truth para sa ika-40 anibersaryo ng kamatayan ni Pepsi Paloma, abangan ang mga rapist of Pepsi Paloma. Bukod naman kina Mon at Red, ipinakita na rin sa trailer ang iba pang mga artista na sina Gino Alajar, Beverly Salviejo at Shermaine Buencamino.